Ayan, good day mga ka-chicken Nok. Ngayon i-share ko sa inyo yung old traditional way, yung galing pa sa mga lolo-lolo natin. Ito yung isa sa sign na pwede natin makita sa manok na maglilimlim na siya. Yan. Pag nag-iwan na siya ng balahibo sa kanyang itlog, 2 days lang, talagang maglilimlim niya na yan. Katulad nito, kailangan natin malaman kung kailan siya maglilimlim kasi nga 12 na tong itlog niya. At pag lumagpas ng 20 days mula pag itlog niya, ay marami ng bugok dyan. Kaya kailangan natin malaman kung maglilimlim siya o hindi, kaya para kung hindi niya lilimliman, ilalagay na natin sa incubator. Pero dito sa atin, hanggat maaari, pinalimliman ko kasi maraming buyer na gusto nila yung mga mabibili nilang pulit ay naglilimlim din kasi wala silang incubator. Kaya isa ito sa pamamaraan para ma-maintain natin na talagang maglilimlim yung mga anak niya kasi siya naman mismo ay nilimliman din ang inahin. Meron tayong mga pullets dito na pagala-gala lang. Meron tayong yung biggest chicken natin na 3 months old na. Tapos yan yung inahin natin. Yan. Ito yung not fight natin. Ipa-fight sana pero hindi pa na ano, hindi na ilaban. Cancel. Ang ginagamit pa rin natin is yung Voltex. Tapos ito yung inahin na maglilimlim na. Titingnan na natin yan bukas o sa ikalawang araw gali. Pag ano, simula na nilagyan niya na ng balahibo yung kanyang initlogan. Yan, pupunta na yan dyan, titingin-tingin. Yan. Kasi ang inahin na to, pag doon sa airpot ko nilagay, eh, madami talaga itlog. 20 plus yung itlog bago maglimlim. Yan, meron tayong incubator dito. Yung vintage natin na incubator, 2019 pa to. Yan, minsan ginagamit, minsan hindi. Wala nang ilaw kasi ang ginagamit ko sa brooder. Tapos meron tayo ditong 17 eggs na pinadala sa akin ng ano, kapatid ng airpot ko. Ito old stock na talaga to, malamang ilan na ito ang may laman kaso sayang daw, babayad naman sila. Kung hindi maglilimlim yung inahin natin, Kasama natin doon sa 17 eggs. Yan yung isang tips ko. Ayan. Ito ay 2 days na mula nung mag-iwan siya ng balahibo. Kung hawakan natin eh, hindi, kasi kung pag umitlog yan, hindi yan, pag hinawakan mo, hindi yan kikibo. Pero pag ito, pag naglimlim na, pag hinawakan natin, 13 eggs na yan. Kaya kunin natin yung sobra para ma-incubate. Ito yung bagong panalo natin mga idol. Voltflex at PowerPoint Cobra.